Tonyo, excuse lang ah. May titingnan lang kami sa loob. Ano dyan?
Sige, susunod ako doon.
Ano dyan?
Hmm. Labi, si Tonyo lang. Hello, Bok.
Hello, Bok. Nasaan ka?
Nagla-lunch lang kami ng labi ko. Kasama yung dalawang P G niyang kaibigan.
Makakapunta ka ba dito sa Talsam? Kailangan ko ng backup eh.
Ha? Oo. Sige, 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 Bok. Punta ako dyan.
Sige, salamat.
Labi, pasensya na. Kailangan ako ng B F F ko. Emergency.
Ala, ala, uy, Sir Eric, paano itong in-order namin? Sino magbabayad?
Ah, uh, sige, sila na muna. May emergency! Ah, sige, bye-bye!
Ay, teka, bakit ako? Ang dami namin in-order. Si, sorry ah. Papunta na eh.
Jared! Sorry ah. Sungitan kita.
Bobby, ako nga yung dapat mag-sorry. Ako yung nagsimula. Ako yung nang-asar. Kita mo yun kanina? Our first fight.
Dahil sa carbs.
<laughs> Oo nga eh. Ang cute natin kanina. Babe, sorry talaga. Pangako, hindi hindi na kita aasarin.
Talaga ah.
Hoy! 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 Bag ko yan!
Ano? Uy! Ano yan?
Hoy! Bobby, Bobby, dito ka lang!
Jared!
Hintayin mo ako!
Ano nang...
Hoy! Balik mo yan! Oh? <laughs> Oh! Oh, ano? Ano? Ha?
Jared!
Bobby.
Okay ka lang ba?
Oh. Okay lang ako. Medyo pinawisan lang ako, babe, pero okay ako.
Sigurado ka, ha? Ano, kam kamusta? Nasaan yung bag mo?
Nakuha nila. Nakatakas sila.
Ha? Eh, paano yun? Ah, yung mga laman niya, may importante bang laman yun?
Mga damit. Bagong pabango, tsaka may favorite kasi ako na brief doon eh.
Okay lang yun. Eh, ang importante, safe ka. Ha? Halika na. <laughs> Halika na.
Thank you, babe.